Hook Philippine. Isang gabing umuulan sa Amerika, may dalagang Thai na mag-isa sa silid. Umiiyak habang hawak ang larawan ng kanyang ina. Pero biglang dumating ang isang lihim na mensahe, isang pangalan na bumangon mula sa nakaraan, at isang katok sa pinto na magbabago sa lahat ng alam niya tungkol sa sarili. Sino ang nasa likod ng pintong iyon? At bakit nakatali ang kapalaran niya sa dalawang mundo? Kung gusto mong malaman ang buong kwento at maranasan ang bawat piraso ng sikreto, tapusin mong pakinggan ang storyang ito hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong klase ng maiinit na kwento na puno ng twist at emosyon, huwag kalimutan mag-subscribe, i-like ang video, at i-comment ang iyong mga ideya para sa susunod na kwento. Gusto mo ba na i-adjust ko ang hook na ito para magtugma mismo sa eksaktong suspense moment ng kwento? Yung part na kumatok si Arun o yung pagdating ng ama? O okay na yung general suspenseful start na ginawa ko? Sa gitna ng malamlam na gabi, umuulan ng mahina sa isang maliit na bayan sa Amerika, at sa tunog ng patak ng ulan, may boses na umiiyak sa loob ng isang lumang apartment. Isang dalagang Thai, si Mali, dalawamput dalawang taong gulang, nakaupo sa sahig. Yakap-yakap ang lumang larawan ng kanyang ina. Sa larawan, nakasuot ang kanyang ina ng tradisyonal na Thai dress, nakangiti sa ilalim ng araw, parang walang pagod sa pag-aaruga noon. Ngunit ngayon, mag-isa si Mali, at ang tanong na paulit-ulit sa kanyang isip ay kung paano niya mahahanap ang pagmamahal na kayang punan ang puwang na iniwan ng pagkawala. Lumipas ang ilang minuto ng katahimikan, saka pumasok si Daniel, isang binatang Amerikano na kaibigan niya sa kolehiyo. Dala ang mainit na sopas na may halong Thai herbs na natutunan niyang lutuin mula kay Mali. Nakangiti siya, pero ramdam ang bigat sa mga mata niya nang makita ang lungkot ni Mali. "Mali, kailangan mong kumain," mahinang wika niya, sabay lapit ng mangkok. Hindi sumagot si Mali, nakatitig lang sa sahig, at ang mga luhay patuloy na dumadaloy. Sa labas, ang mga ilaw ng lungsod ay kumikislap, parang mga bituing hindi maabot, at sa loob ng silid, may tanong na hindi masagot, bakit parang ang pagmamahal, kahit gaano kalapit, laging lumalayo? Tahimik na inilapag ni Daniel ang sopas, saka umupo sa tabi niya. Walang salita, tanging presensya lamang. Ang katahimikan ay napuno ng alingawngaw ng nakaraan, mga alaala ng kawa, ng amoy ng Thai street food, ng mga gabing puno ng kanta at sayaw sa kanilang baryo noon bago lumisan. Muli niyang narinig sa isip ang huling sinabi ng kanyang ina, "Mali, tandaan mo, ang pagmamahal ang tanging bumubura sa bigat ng mundo." Ngayon, ang tanong, kaninong pagmamahal ang totoo? At kaninong puso ang handang manatili? Habang nakatingin siya kay Daniel, may lihim siyang itinatago, isang lihim na hindi pa niya kayang sabihin. Nanginginig ang mga daliri ni Mali habang pinupunasan ang luha sa pisngi. At sa bawat galaw niya, ramdam ni Daniel ang bigat na hindi niya masalo. Gusto niyang magsalita, gusto niyang itanong kung ano ang lihim na iyon na tila pumipigil kay Mali na huminga ng maluwag.
Pero natatakot siyang baka masira ang katahimikan na siya lang ang nakakayanan ni Mali ngayon. Sa sulok ng silid, nakatago ang isang maliit na kahon na gawa sa kahoy mula sa Thailand. Inukit ng kanyang ama noon pa man. Sa loob nito, naroon ang mga liham. Mga liham na hindi kailanman ipinadala. Mga liham ng isang lalaking naiwan sa kanyang bayan. Si Arun, kababata at unang pag-ibig ni Mali. Ang taong nangakong susunod sa kanya sa Amerika ngunit biglang naglaho na parang usok sa hangin. Hawak ni Mali ang susi ng kahon, at bawat pagkakataong nakikita niya si Daniel, mas lalong sumisikip ang dibdib niya. Dahil paano kung ang pagmamahal na kayang bumura ng mundo ay hindi para sa kasalukuyan, kundi para sa nakaraan. Biglang tumunog ang cellphone niya. Isang mensahe na dumating mula sa hindi inaasahang numero. Nakasulat doon, "Mali, nandito na ako sa lungsod. Kailangan kitang makita." Napakagat siya ng labi, at agad niyang itinago ang telepono bago makita ni Daniel. Ngunit naramdaman ni Daniel ang kakaibang pagkibot ng kanyang kamay, at sa titig niya, may tanong na hindi mabigkas. Humigpit ang dibdib ni Mali, parang may dalawang boses na naglalaban sa kanyang loob. Ang tinig ng nakaraan na humahabol sa kanya, at ang presensya ng kasalukuyan na tahimik na nakaupo sa tabi niya. "Mali," mahina ang boses ni Daniel, halos pabulong, "may tinatago ka ba sa akin?" Napatigil siya, napahawak sa dibdib na parang hindi na makahinga. Gusto niyang sabihin ang totoo, pero ang bigat ng pangalan ni Arun ay parang tanikala na bumabalot sa kanyang puso. Lumapit si Daniel, inilagay ang kamay sa balikat niya. Mainit, matatag, parang sinasabing hindi siya nag-iisa. Ngunit sa loob niya, umuusbong ang kaba, dahil ang mensaheng iyon, ang pagbabalik ni Arun, ay maaring magbago ng lahat. Sa labas ng bintana, ang ulan ay lumakas, at bawat patak ay parang orasan na kumakabog. Tinutulak siyang kumilos. Tahimik niyang kinuha ang cellphone, muling binasa ang mensahe, at sa loob-loob niya ay isang tanong ang paulit-ulit. Kung haharapin ba niya ang lalaking minsang nangako ng walang hanggan, o pipiliin ang taong tahimik na nagbabantay sa kanya ngayon. At bago pa man siya makapagdesisyon, biglang nagring muli ang kanyang cellphone, mas malakas, mas mapilit. Muntik nang mabitawan ni Mali ang cellphone sa lakas ng tunog nito, at agad siyang napatitig kay Daniel, na nakakunot noo at halatang nagtataka. "Mali, sino yan?" tanong niya, may halong kaba at pag-aalinlangan. Hindi agad nakasagot si Mali. Nanginginig ang labi, habang pilit itinatago ang pangalan na lumilitaw sa screen. Arun. Kumakabog ang puso niya, at sa bawat segundo ng pagring, pakiramdam niya ay mas lalo siyang nasasakal. Pinindot niya ang mute button at mabilis na itinago ang telepono sa bulsa. Pero huli na, nakita ni Daniel ang pangalan bago pa iyon nawala sa liwanag ng screen. Tahimik, mabigat, halos marinig ni Mali ang tibok ng puso ni Daniel. "Arun," mababa at basag ang boses niya. "Sino siya?" Hindi makagalaw si Mali, parang natali ang dila niya, habang ang ulan sa labas ay patuloy na bumabagsak.
nagiging musika ng lihim na matagal niyang inilihim. At sa katahimikan ng gabing iyon, isang malakas na katok ang umalingawngaw mula sa pinto. Napapitlag si Mali, halos mabitawan ang cellphone sa bigla ng katok. Muling nagtanong si Daniel, ngayon ay mas matalim ang tinig. "Mali, sino ang nasa pinto?" Tumayo siya, nanginginig ang mga tuhod, habang ang bawat katok ay nagiging mas mabigat, parang pintig ng pusong hindi niya kayang pigilan. Dahan-dahan niyang nilapitan ang pinto. Ramdam ang malamig na hangin na pumapasok sa mga siwang. Sa likod niya, nakatayo si Daniel, nakasandal ang kamay sa dingding, nakamasid, parang handang saluhin siya, pero handa ring masaktan. Huminga ng malalim si Mali, at marahang binuksan ang pinto. Sa harap niya, nakatayo ang isang lalaking basang-basa sa ulan, nanginginig, pero sa mga matay may apoy na hindi naglaho sa paglipas ng panahon. "Arun," mahina niyang sambit, halos bulong lang. Nanlaki ang mata ni Daniel, at sa isang iglap, ang silid ay napuno ng bigat na parang sasabog anumang sandali. At sa pagitan ng tatlong pusong muling nagtagpo, may tanong na nakabitin sa hangin. Kaninong pagmamahal ang siyang tunay na bubura sa bigat ng mundo? Nakatitig si Arun kay Mali, ang mga labi nanginginig habang dahan-dahang bumubulong. "Hinahanap kita, araw at gabi." Nagtagpo ang kanilang mga mata, at sa sandaling iyon, parang bumalik ang lahat ng alaala, ang mga gabi ng pagdiriwang sa Thailand, ang sayaw sa ilalim ng Lantern Festival, ang pangakong susundan siya saan man mapadpad. Ngunit naroon si Daniel, nakatayo, nanlalamig ang mga kamay, pinipigilan ang sariling huwag gumuho. "Matagal na kitang hinihintay na magsabi ng totoo, Mali," basag ang boses niya. "Ngayon naiintindihan ko na." Napatakip ng bibig si Mali, hindi makapaniwala sa bilis ng mga pangyayari, habang ang ulan sa labas ay tila mas lumalakas, bumabagsak na parang kasabay ng bigat ng kanilang damdamin. Humakbang si Arun papasok, hindi alintana ang basa niyang kasuotan, at hinawakan ang kamay ni Mali na parang ayaw ng pakawalan. Ngunit bago pa siya makapagsalita ng iba pa, biglang tumunog ang cellphone ni Daniel, at ang pangalan sa screen ay isang bagay na ni Mali ay hindi inaasahan makita. Isang pangalan na may kinalaman sa kanyang ina. Napatigil si Mali, natigilan din si Arun, at kapwa sila napatingin sa cellphone ni Daniel na patuloy na nagri-ring. Sa liwanag ng screen, malinaw ang nakasulat na pangalan, Suda. Nanghina ang tuhod ni Mali, dahil iyon ang pangalan ng kanyang ina. "Hindi maaari," bulong niya, halos hindi na lumalabas ang boses. Dahan-dahang sinagot ni Daniel ang tawag. Nanginginig din ang kanyang kamay. "Hello." Isang pamilyar na tinig ang narinig, mahina ngunit buo. "Daniel, ako si Suda. Kailangan mong sabihin kay Mali ang katotohanan." Parang natigilan ang buong silid. Tanging tunog ng ulan ang umaalingawngaw.
At ang bawat tibok ng puso ni Mali ay parang sasabog. "Nanay," halos pasigaw niyang tugon, pero hindi narinig ng kabilang linya. Parang kay Daniel lamang nakalaan ang tawag. Napatitig si Daniel kay Mali, ang mga matay puno ng kaba at biga. At bago pa siya makapagsalita, narinig niya sa kabilang linya ang mga salitang yumanig sa kanya. "Sabihin mo sa kanya, hindi siya iniwan ng kanyang ama, kundi ng taong pinakamalapit sa kanya." Nanlamig ang buong katawan ni Mali. Parang biglang nawala ang lakas sa kanyang mga binti. "Eh hindi iniwan ng ama?" nautal niyang tanong. Nakatitig kay Daniel na hawak pa rin ang cellphone. Ngunit si Daniel, namutla, at halos hindi makatingin ng diretso sa kanya. "Mali," mahina niyang sabi, nanginginig ang boses, "may bagay na matagal ko nang alam, pero hindi ko masabi sa'yo." Lalong sumikip ang dibdib ni Mali, at unti-unti siyang umatras, habang hawak pa rin ni Arun ang kanyang kamay. Mahigpit, parang pinoprotektahan siya mula sa isang katotohanang ayaw niyang marinig. Mula sa kabilang linya, narinig muli ni Daniel ang boses ni Suda. Mahina ngunit matalim, "Sabihin mo na, bago mahuli ang lahat." Natigilan si Daniel, napapikit ng mariin, at sa wakas ay bumulong ng mga salitang ikinagulat ni Mali. "Ang taong iniwan ka, hindi ang ama mo, kundi ang taong akala mong matagal nang patay." Napasigaw si Mali, nanginginig ang buo niyang katawan. "Ano ang ibig mong sabihin, Daniel?" Sa gitna ng sigaw, biglang naputol ang tawag, iniwan silang nakabitin sa katahimikan, habang ang mga mata ni Arun ay puno ng pagdududa at takot. Parang bumagsak ang buong mundo kay Mali. Hawak pa rin ang kamay ni Arun ngunit nakatingin kay Daniel na tila hindi makatingin pabalik. "Daniel, sino?" Halos pasigaw, nanginginig ang tinig niya. Humakbang si Daniel palapit, pero agad siyang hinarang ni Arun, matalim ang titig. "Huwag mo siyang saktan sa mga salita mo." Nagkatinginan silang dalawa, dalawang lalaki mula sa magkaibang mundo. Ngunit pareho ang bigat sa kanilang mga mata. "Hindi ko siya sasaktan," sagot ni Daniel, mababa ang boses, nanginginig. Pero kailangan niyang malaman ngayon. Humigpit ang hawak ni Mali sa kahoy na poste ng pinto. Parang iyon na lang ang bumabalanse sa kanya. Huminga ng malalim si Daniel, saka bumulong. "Mali, ang taong akala mong iniwan ka noon, ay hindi ang ama mo. Siya ang taong pinakamalapit sa'yo, at buhay siya. Nandito siya sa Amerika." Nanlaki ang mata ni Mali, at sa isang iglap, napabitaw siya kay Arun. "Buhay," nanginginig ang boses niya, halos hindi makalunok. Sino-sino siya? Ngunit bago pa man makasagot si Daniel, muling may kumatok sa pinto. Mas malakas, mas mapilit, parang pilit na gustong pumasok. Muling nagtagpo ang tingin nina Daniel at Arun. Kapwa naghihintay kung sino ang susunod na papasok sa silid. Si Mali, halos mawalan ng hininga, nakapikit habang pinipigilan ang sariling huwag gumuho. Dahan-dahang lumapit si Daniel sa pinto, nanginginig ang kamay, at binuksan ito ng bahagya. Sa ilalim ng ulan, nakatayo ang isang babae, balot ng dilim ngunit malinaw ang anyo.
Mga matang matagal nang hindi nakita ni Mali, mga matang hindi niya inakalang muling sasalubong sa kanya. "Nanay," mahina niyang bulong, halos hindi makapaniwala. Ngunit bago siya makalapit, itinaas ng babae ang kamay na tila humihingi ng oras. "Mali, may kailangan kang marinig bago mo ako yakapin." Napaatras si Arun, napatingin kay Daniel, at sa kanilang mga mukha'y parehong gulat at kaba. Muli siyang nagsalita, ang tinig ay basag ngunit puno ng bigat. "Ang lahat ng iniisip mong iniwan ka, ay mali. Ang taong tunay na nagtaksil sa atin, ay nasa tabi mo ngayon." Sabay tingin niya kay Daniel, diretsong diretso. Parang isang palasong kumagos sa katahimikan ng silid. Parang kumulog sa loob ng silid ang mga salita ng babae. Napalunok si Mali, nanlalamig ang balat, at dahan-dahang napalingon kay Daniel. "Daniel," basag ang boses niya, halos hindi makatingin, ano ang ibig niyang sabihin? Hindi agad sumagot si Daniel. Nakayuko siya, nakapikit, at kita ang panginginig ng kanyang panga. Parang pilit na nilulunok ang isang katotohanang matagal na niyang tinatago. "Sabihin mo," halos pasigaw na si Arun. Hawak ang balikat ni Mali na parang handang ipagtanggol siya anumang oras. Kumulo ang luha sa gilid ng mata ni Daniel. At sa wakas ay nag-angat siya ng tingin. "Mali, totoo, matagal na akong may alam tungkol sa pagkawala ng ama mo." Nanlaki ang mga mata ni Mali. "Anong ibig mong sabihin?" Huminga ng malalim si Daniel. Nanginginig ang boses habang nagsalita. "Dahil ang ama mo, hindi talaga nawala. Siya ang taong nagligtas sa pamilya ko noon. At mula noon ako ang naging bantay mo. Pero may kapalit iyon." Natigilan si Mali, at bago pa siya makapagtanong pa, biglang sumingit ang tinig ng kanyang ina. "Ang kapalit ay ang sikreto na itinago niya sa'yo. Ang sikreto ng dugo mo mismo." Nanigas si Mali, ang bawat salitang narinig ay parang palasong sumasaksak sa dibdib niya. "Sikreto ng dugo ko." Halos hindi niya maibuka ang bibig, nanginginig ang tinig. Nilingon niya ang kanyang ina, ngunit bakas sa mukha nito ang takot na tila may bumabalik na alaala na pilit niyang kinalimutan. "Mali," muling sambit ni Daniel, halos pabulong, "hindi ko na kayang itago. Ang ama mo, hindi lang basta iniwan ka. Siya ay buhay. At siya ang dahilan kung bakit ako nandito sa tabi mo." Mas lalong lumalim ang kaba ni Arun, mahigpit ang hawak kay Mali, sabay bigkas, "Ano ba talaga ang totoo, Daniel? Sabihin mo na bago ka pa mahuli sa sarili mong kasinungalingan." Ngunit bago pa makasagot si Daniel, biglang lumapit ang ina ni Mali. Hawak-hawak ang dibdib na parang pinipigil ang sariling bumigay. "Hindi mo siya dapat husgahan, Arun," nanginginig ang boses niya. "Dahil kung hindi dahil sa ama ni Daniel, matagal na sana akong patay." Nanlaki ang mga mata ni Mali, at sa gitna ng ulan at katahimikan, dahan-dahan niyang naramdaman na ang lihim na bumabalot sa kanila ay mas malalim kaysa iniisip niya. At sa mismong sandaling iyon, muling may malakas na kumatok sa pinto. Mas marahas, mas mabigat, Tila ba may ibang taong darating na may dalang mas mabigat pang katotohanan. Muling napatigil ang lahat, ang bawat kalabog ng pinto ay parang hampas ng kulog sa kanilang dibdib. Si Arun, agad na pumwesto sa harap ni Mali. Parang handang ipagtanggol siya laban sa kung sinumang nasa labas. Si Daniel, namutla, at sa kabila ng kaba ay alam niyang ang oras ng katotohanan ay papalapit na. Dahan-dahang lumapit ang ina ni Mali. Hawak ang kamay ng anak niya na nanginginig. Huwag kang matakot, anak, oras na para makita mo kung sino ang matagal nang nagtatago. Sa bawat paglapit sa pinto, lalong bumibigat ang katahimikan. Hanggang sa sawakas, bumukas ang pinto ng dahan-dahan. Sa liwanag ng kalsadang binabasa ng ulan, may siluetong lumitaw, isang lalaking may malalim na titig, maputi na ang buhok, ngunit ang mga matay kapareho ng kay Mali. Nabitawan ni Mali ang kamay ng ina niya, napaatras, halos hindi makagalaw. Aama, bulong niya, nanginginig ang labi, hindi makapaniwala sa nakikita. Ngunit hindi siya sumagot agad. Sa halip, lumingon ito kay Daniel, at sa malamig na tinig ay nagsabi, "Bakit mo sinabi? Hindi pa siya handa." Nanlaki ang mga mata ni Mali, hindi alam kung alin ang mas mabigat, ang makita muli ang ama na buong akala'y matagal nang patay, o ang marinig na si Daniel ang nakaalam ng lahat mula pa noon. Aama, nanginginig ang boses niya, halos mawalan ng hininga, bakit bakit mo ako iniwan?" Ngunit bago pa siya makalapit, iniangat ng kanyang ama ang kamay, malamig ang titig. "Hindi ako kusang lumayo. May dahilan, dahilan na hindi mo pa kayang tanggapin." Humakbang si Arun, mahigpit ang kamao, nakatingin ng diretso sa ama ni Mali. "Kung totoo ang sinasabi mo, bakit parang ikaw pa ang may galit? Alam mo ba kung gaano siya nasaktan sa pagkawala mo?" Mabigat ang hininga ng matanda, at sa halip na sumagot kay Arun, muling ibinaling ang tingin kay Daniel. "Ikaw ang nagdesisyon. Ikaw ang nagsimulang magtago ng lahat. Ikaw ang pumili kung kailan siya malalaman ni Mali." Nanginginig si Daniel, pinipigilan ang luha. "Ginawa ko lang ang iniutos mo. Dahil kung nalaman niya noon pa, baka masira ang buhay niya." Napatitig si Mali sa kanilang dalawa, halos mawalan ng boses. "Ano ang tinatago niyo sa akin?" At sa wakas, tumingin ang kanyang ama ng diretsahan sa kanya, bago bumulong ng mga salitang ikinayanig ng kanyang buong pagkatao. "Mali, ang dugo mo ay hindi gaya ng iniisip mo. Isa kang anak ng dalawang mundo." Parang bumagsak ang lahat ng kunog sa paligid. Ang ulan sa labas ay tila naging alon ng katahimikan, at si Mali, nakatulala, hindi alam kung paano patanggapin ang narinig. "Anak ng dalawang mundo," nautal niyang tanong, halos hindi makalunok. Humakbang ang kanyang ama papasok, basa ang sapatos at Amerikana, at tumigil sa gitna ng silid. Ang titig niya'y mabigat, Puno ng lihim na kay tagal nang nakatago. Ang ina mo, hindi lang basta Thai. At ako, hindi lang basta Amerikano, wika niya, mababa ang tinig. Pinagtagpo kami sa isang kasunduang hindi mo pa alam. Ikaw ang naging bunga, at ikaw rin ang dahilan kung bakit kinailangan kong magtago. Napatakip ng bibig si Mali, nangingilid ang luha. Kasunduan. Anong ibig mong sabihin? Sumabat ang kanyang ina, nanginginig ang kamay. Mali, ang pamilya ng ama mo ay hindi ordinaryo. May kapangyarihan silang hawak, isang pamilyang pinoprotektahan ng Amerika mula pa noon. At ang dugo ko naman, may kasunduan sa Thailand na hindi pwedeng mabali. Lalong lumabo ang isip ni Mali, at sa gitna ng pagkalito, naramdaman niyang mas lalong humigpit ang hawak ni Arun sa kanyang balikat. Kung totoo ang sinasabi ninyo, maying sambit ni Awon, ibig bang sabihin, si Mali ang susi ng dalawang mundong pinipilit ninyong pagtagpuin? Tahimik ang ama, ngunit sa mata niya'y may sagot na hindi pa kayang bitawan. At bago pa siya makapagsalita, biglang bumukas ang bintana mula sa hampas ng hangin, at sa labas ay may mga aninong nakatayo, nakamasid, nakahanda, parang matagal nang naghihintay sa pag-amin na ito. Napaatras si Mali, napakapit sa braso ni Awon, habang nakatitig sa mga aninong nakatayo sa labas ng bintana. Ang liwanag ng poste sa lansangan ay sapat para makita ang kanilang anyo, mga lalaking nakaitim, suot ang mahahabang coat, at may parehong sagisag sa dibdib na tila ukit ng dalawang watawat na magkatagpo. Nanginginig ang boses ni Mali. Sino sila? Huminga ng malalim ang kanyang ama, mabigat, parang may bigat na ilang dekada ng pasan. Sila ang dahilan kung bakit ako nawala. Ang konseho ng dalawang bansa, sila ang nagbabantay sa kasunduan ng ating dugo. Konseho, napasinghap si Daniel. Ramdam ang bigat ng bawat salita. Ibig sabihin, mulat mula pa, sinusubaybayan nila si Mali. Tumango ang ama. At ngayong nalaman mo na ang katotohanan, wala nang atrasan. Gusto nila siyang kunin. Kuniin, halos pasigaw si Arun, hinila si Mali palapit sa kanya. Hindi nila siya pwedeng hawakan. Siya'y tao, hindi kasangkapan. Ngunit bago pa makasagot ang ama, isang malakas na kalabog ang umalingawngaw mula sa pinto. Hindi na ito katok, kundi hampas na tila pilit nang winawasak ang tarangkahan. At sa bawat hampas, ramdam ni Mali na ang lihim ng kanyang dugo ay hindi na mananatili sa loob ng apat na sulok ng silid na iyon. Umalingawngaw muli ang malakas na hampas, halos mabiya ang kahoy na pinto. Si Mali, nanginginig, napatingin sa ama niya. Bakit nila ako gustong kunin? Ano ba talaga ang meron sa dugo ko? Bumuntong hininga ang matanda, mabigat bago sumagot. Dahil ikaw ang anak ng dalawang lahi, na matagal na nilang gustong pag-isahin. Ang dugo mo ang susi sa kapangyarihang matagal nilang pinoprotektahan. Kapangyarihan, gulat na tanong ni Daniel, nanginginig ang mga kamay. Anong klaseng kapangyarihan? Ngunit hindi na nakasagot ang ama, dahil sa isang iglap, nabasag ang pinto at pumasok ang tatlong lalaking nakaitim. Ang mga mata nila'y malamig, ang galaw ay disiplinado, parang mga anino ng isang layunin. Agad na humarang si Arun sa harap ni Mali, handang makipaglaban, habang hinila siya ng ina palayo. "Hindi kayo pwedeng lumapit sa kanya," sigaw ng ina. Nanginginig ang tinig ngunit matatag ang tindig. Ngunit ang isa sa mga lalaking pumasok ay ngumiti, malamig, saka nagsalita. "Hindi kami nandito para manakit. Nandito kami para kunin kung ano ang sa amin. Ang dugo na ipinanganak para sa dalawang mundo, at ang babaeng magdadala ng pagbabago." Lalong lumakas ang ulan sa labas, at sa loob ng silid, ang tibok ng puso ni Mali parang kumakawala, sapagkat alam niyang hindi na siya basta tao lamang, kundi ang sentro ng isang kasunduan na matagal nang nakatali sa kapalaran niya. Nanlalamig ang palad ni Mali, habang mahigpit siyang nakakapit sa braso ni Arun. Ramdam niya ang titig ng mga lalaking nakaitim. Parang sinisilip ang kaluluwa niya. Ang mga salitang binitawan nila ay paulit-ulit na umuukit sa kanyang isip. Ang dugo na ipinanganak para sa dalawang mundo. "Hindi kayo pwede," mariing sabi ng ama niya, humaharang sa gitna. "Hanggang ako'y nabubuhay, walang sinumang kukuha sa anak ko." Ngunit ngumisi ang isa sa mga lalaki, malamig, at tumugon. "Kung ganoon, handa ka na bang ipaglaban siya laban sa kasunduang ikaw mismo ang pumirma?" Parang pinutol ang hininga ng lahat. Napatitig si Mali sa kanyang ama. "Kasunduan ikaw?" Nakapikit ang kanyang ama, halatang sugatan ang puso. "Ako, ginawa ko iyon para iligtas ka at ang ina mo. Pero ngayon, gusto nilang kunin ang karapatang iyon. Hindi ko sila susunod," bulalas ni Mali. Nanginginig ang boses ngunit mariin. "Hindi ako ay Aryan. Ako'y tao." Umabante ang isa sa mga lalaki, at sa bawat hakbang niya, naramdaman ni Mali na lalong sumisikip ang paligid. Parang siya'y hinahatak ng tadhana na hindi niya pinili. Ngunit sa likod ng lahat, naroon sina Daniel, Arun, at ang kanyang ina, tatlong pusong handang magpasan ng bigat ng kanyang kapalaran. At sa sandaling iyon, huminga ng malalim si Mali, itinataas ang ulo, at bulong niya sa sarili. "Kung totoo ngang ako ang tulay ng dalawang mundo, ako rin ang pipili kung paano matatapos ang lahat." At sa titig niyang puno ng apoy, dumilim ang silid sa biglang pagkidlat, at lahat ng mata ay nakatutok sa kanya, hinihintay kung ano ang unang hakbang na kanyang gagawin. Umalingawngaw ang kulog kasabay ng malakas na hangin na pumasok sa sirang pinto. At parang lahat ay huminto, ang oras, ang tibok ng puso, pati ang ulan sa labas. Nakatayo si Mali sa gitna, basang-basa ang pisngi ng luha. Ngunit sa kanyang mga mata ay may apoy na hindi na kayang takpan ng kako. "Mula pagkabata," bulong niya, halos para sa sarili, "lagi kong hinahanap kung sino ang magpupuno sa puwang na iniwan. Ngayon naiintindihan ko, walang makakapuno. Dahil ako mismo ang kailangan maging lakas." Napakapit ang ina niya sa balikat niya. Mahigpit ngunit nanginginig. "Anak, kapag pinili mong lumaban, Wala nang balikan. Humakbang si Aaron sa unahan, nakaharang sa mga lalaking nakaitim, handang itaya ang sarili. Kung anuman ang pasya ni Mali, ako ang magiging espada niya. Si Daniel naman, sa kabila ng bigat ng lihim at kasalanan niyang tinaglay, lumapit at dahan-dahang kinuha ang kamay ni Mali. At ako ako ang magiging tinig na hindi ka hahayaang malunod sa katahimikan. Tahimik na napatitig ang kanyang ama. May lungkot sa mga mata ngunit naroon ang pagkilala. Kung ganyan ang pasya mo, anak, oras na para wakasan ang kasunduang matagal na tayong ginapos. Nagabante muli ang mga lalaking nakaitim. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na umatras si Mali. Pumindig siya sa gitna nila, tangan ang kapalarang dati kinasusuklaman. Ngayon ay yakap na niya. Umalingawngaw muli ang kulog, at sa liwanag ng kidlat, sumigaw siya ng mga salitang bumura sa lahat ng takot. Hindi ninyo ako pag-aari. Ako ang bunga ng dalawang mundo, at ako rin ang magiging wakas ng inyong kasunduan. At sa mismong sandaling iyon, nagdilim ang paligid, at isang malakas na puwersa ang bumalot sa katawan ni Mali. Gumising sa dugo na kay tagal nang natutulo. Sa iglap na iyon, lumipad ang hangin sa loob ng silid. Tila isang buhawi na nagmula mismo sa katawan ni Mali. Ang mga lalaking nakaitim ay napaatras, tinangay ng di nakikitang puwersa, habang ang bintana'y nagbasagan, at ang ulan ay biglang pumasok na parang rumaragasang ilog. Si Mali, nakapikit, nanginginig, ngunit ang kanyang tinig ay buo. Kung dugo ko ang hinahanap ninyo, ngayon ay alam kong hindi ito sumpa. Isa itong kalayaan. Napatulala ang kanyang ama. Hawak ang dibdib na parabang biglang nabunutan ng kanikala. Mali ito ang kapangyarihan na kinatatakutan nila. Ang tunay na lakas ng dalawang mundo. Kapangyarihan na walang kasunduan ang makakapigil, dagdag ng kanyang ina, nangingilid ang luha, sabay haplos sa pisngi ng anak. Si Aaron, nakatingin sa kanya na may paghanga at pangako. Kahit saan ka dalhin ng lakas mo, sasabay ako. Si Daniel, nakaluhod sa tabi niya, tinutulungan siyang manatiling matatag, at ako'y mananatili, kahit lahat ng lihim ko'y lumabas. Dahil ang pinili kong pagmamahal ay ikaw. Sa labas, ang mga aninong nagmamasid ay tila natigilan, nanginginig sa bigat ng enerhiyang bumabalot kay Mali. At sa gitna ng dilim at ulan, unti-unti niyang binuka ang mga mata. Nagningning ang mga ito, tila dalawang ilaw na bumubura sa lahat ng takot. Tahimik, mabigat, ngunit puno ng apoy. Bumulong siya ng mga salitang magsasara ng lumang kasunduan at magbubukas ng bago. Kung ako ang tulay ng dalawang mundo, ako rin ang pipili kung paano magsisimula muli ang lahat. At sa pagbigkas niya, umalingawngaw ang isang kakaibang liwanag, gumising hindi lang sa kanyang dugo, kundi pati sa nakatagong kapalaran ng lahat ng naroon.